Pagdating sa Ensenada, Mexico. Ito ang Port of Me- Ensenada, Mexico. Makikita dito ang uh, port of entry. At pala nasa mga sa paligid ay ang mga ay ang siyudad ng Ensenada. May mga excursion na tinatawag sa gumala sa bayan ng uh, Ensenada, Mexico. Pero pinili namin na maglakad-lakad na lang sa paligid ng uh, ng Port of Ensenada. Of course, hindi rin mawawala ang mag, mag-shopping-shopping ka dyan sa paligid ng Port of Ensenada. Marami kang mabibili dito mga souvenir. Ito si Cora na nagsha-shopping siya sa isang store dito. At medyo napagod na siya kaya mahanap kami na mabibilan ng juice dito. Merong buko juice of Mexico. Ang lakad namin ito ay dito lang sa may pier, pero noong twenty twenty-three ay nakagala na rin kami sa mga cultural shows, Mexican cultural shows sa Ensenada. Tulad nitong makikita ninyo sa video na to. Ito sa barko ng Carnival Legend.
Bago pumasok ng barko ay mayroon uling inspection. Bandang alas singko trenta ng day three ay umalis na kami ng Ensenada, Mexico. At balik na naman kami sa mga entertainment na makikita sa, sa, sa paligid-ligid ng at ang pinaka-importante ay ang masayang dinner namin sa, sa restaurant. Grabe ang, ang, uh, dinner, dinner ng day three. Dito ay nagkaroon ng mini show na, na uh, ginaganapan ng mga waiter at mga ating staff. Nagpakita sila na ng uh, magagandang sayaw na sinundan naman ng mga, ng mga turista na makikita dito. Grabe ang saya nila. At kami naman ay nakikisaya din dun sa table namin, nag, nagpapaikot-ikot ng puting napkin. Dito na naman nagwawakas ang gabi ng Day three aboard Carnival Legend. Abangan ang susunod at huling Day four video.